Ako, katatapos lang na naman ng sahod. Ang daming problema sa Pilipinas. May mga bagyo-bagyo pa. Tapos isang daan na lang yung pera ko natitira.
Lakay, baka pwede naman kaya ng sandaan. Kasi may problema ako sa Pilipinas eh. Alam mo na, may bagyo. Wala ako ibang pwedeng mahiraman kundi sa'yo lang kasi ikaw yung nakita ko na meron eh.
Nako lakay, sa dami-dami nating mga O F W. Pero pasensya ka na lakay. Sa mga pagsubok na ibinigay sa'yo ng Diyos, hindi ako pwedeng makialam ha. Kaya kaya mo yan, laban lang. Magdasal ka lang palagi lakay ha. Pasensya ka na talaga kasi isang daan lang yung pera ko. Kaya mo yan.
Ano ba yan? Kaya naman kaya ako pwedeng makahiram ito. Nasa abroad na ako. Wala namang pera. Wala nang laman yung wallet ko. Paano pa ako makapagpadala nito?
Pero lakay, sandali lang. Ah, ako naman, may mabuting puso naman ako. Eh, hiramin mo na lang muna itong isang daan ha. Eh, pagpapasensya mo muna. Parehas naman tayo binagyo sa Pilipinas. Eh, isang daan na lang yung pera ko naman din. Kaya pasensya ka na ha. Ito na lang muna ipapahiram ko sa iyo. Bayaran mo na lang kung may pera ka o ano. Pag may magagawa ka ng paraan, ibalik mo din kaagad kasi kailangan ko din na.
Sige Lakay, salamat.
Sige lang kaya.
Maraming salamat.
Kasi nakukonsensya naman ako eh. Ako naman yung taong makatulong, nakakatulong naman sa kapwa pero basta kung meron lang. Kaya pagpasensya mo muna yung isang daan ha.
Yan, Lakay, salamat, salamat.